AJ, radio check J, MC1.
Sir, may nga po.
May nga po, J. Ganun pa rin, J. Alalayan mo lang yung kadina ko, J, bow thruster. Okay, thank you. Forward na, pabiso if ready kayo.
Ready, sir. Up.
Forward, sir. Ready now.
Okay. Forward, let go headline.
Let's go, headline.
Up, let go stern line.
Let go stern line.
Okay. Good afternoon sa lahat ng follower viewer natin. Para kaming taxi nito. Kadikit lang namin alas 7. Ngayon alas 12, tapos na kami, alis na naman kami. 5 hours lang kami, kaya kahit hindi ka pa marunong magmanyobrada, masasanay ka talaga.
Sir.
Mabilis yung pangarga, alis na naman kami. Wala kami pangarga sa kuberta. Ganito, tingnan no. Walang pangarga dyan. Kaya pwede tayo mag-jogging dyan. Magtakbo-takbo.
Check now, sir.
Okay. Slack mo lang yung spring mo forward pag mag-tight. Ayan, takbo yung lineman. Takbo, area na yung spring kasi mainit. Alis na naman tayo, yan o. Yan. Area na. Okay, thank you. Nabira tayo ng kadina nito. Yan. Shout out pala dito sa barko natin sa Proa. Anong barko to? Unsay nga na ning barko sa Proa na to? Pangalan?
Wonder.
Ha? Seaford Wonder? Oo. Yan, shout out pala sa taga Seaford Wonder. Yan o, nasa Proa natin. Yan. Yung mga taga Seaford Wonder, shout out pala, alis naman tayo. Yung sa Proa na namin. Oh. Sa awa ng Panginoon, maganda panahon. Tinulak tayo, nagbago na pala yung hangin, oh, transition na. Ano na ngayon, yung tawag yun, amihan dito. Tinulungan tayo ng hangin, patulak palabas. Ang mahirap naman ito yung padikit. Kasi itapon ka pala layo ng pantalan, kaya tutukan mo yung pantalan ganyan. Hanggang maabot yung heaving line. Shout out sa mga silent viewers natin, silent followers. Tapos sa mga basher, tapos mga solid followers. Shout out sa lahat. Ingat kayo lagi mga sir. Share lang namin dito yung paano mag-undocking Sa barko, dito sa domestic yung maliit. Walang mga tugboat, walang pilot. Hulog tayo ng angkla. Importante, marunong ka lang maggamit ng angkla. Yan, importante. Yan, share mo lang, follow mo lang yung ano natin, yung Facebook natin, tapos comment lang kayo. Kaya i-share ko lang kung anong yung natutunan natin dito sa kaunting kaalaman dito sa domestic, kung paano magmanyobrada. Sa simulator, kapag kukuha ka ng simulator, may ano yan, may bayad. Dito sa atin, ano lang, libre lang. Turo natin kung ano yung tama, diskarte ba. Base lang to sa experience, years of experience dito sa domestic. J, para Tisar, J, area mo na yung lobid mo. Okay, thank you. Apo pa, area mo na yung lobid ni BJ po pa.
Roger, sir, area, sir.
Okay. Midship rudder. Midship rudder. Pwede na atras po pa.
Roger, sir, online sunset, sir, libre na po pa, sir.
Okay. Dead slow astern, please. Hard starboard. Jay, maraming salamat sa iyong pag-assist, Jay. Magandang nga po, magandang tanghali, Jay. Ingat lagi, bye-bye.
Maraming salamat.
Dead slow ahead. Pagitna tayo. Pagitna tayo dito sa buya, yan. Oh. Pagitna tayo dyan. Midship rudder.
Okay, sir.
Stop thrust.
Stop thrust. Engine slow ahead, sir.
Oo.
Starboard 10 rudder, sir.
Oo. Starboard 15.
Starboard 15.
Alis naman tayo. Secure na natin yung forward na.
Starboard 15, sir.
Oo.
Breakwater, sir.
Okay, forward. Thank you very much. Up ahead.
Up ahead.
Yan, dito na tayo sa breakwater. Ano, ito yung breakwater. Yan, diyan tayo liliko.
Up, sir, leaving breakwater.
Okay, copy up. Thank you very much. Forward and up. Secure the everything forward and up. Thank you, dismiss.
Copy, up, sir.
Yes, sir. Copy. Thank you.
Okay.
Pati na rin, Kwan.
Oh, pakipatay na about thrust, sir.
Bridge, up secure, sir.
Okay, up secured. Thank you very much.
Sir, pwede nang i-off ang tubig, sir.
Okay, off tubig. Rung up.
May narang up na.
Oh.
Rung up at saka patay na yung anchor wash. Rung up na tayo ha. Okay, thank you.
Check.